Mangutana po ko nga sa sumpay ato nganong niana si Kristo nga kuan mas madali pa nganong naka ng Kristo nga mas dali pa makasulod ang kamilyo sa bangag sa karayom kaysa usa ka dato nga makasulod sa gingharian sa langit?
Believe ko ni Anthony kay nagbasa gyud og Biblia, alhamdulillah. Ngano man, kay wala man niya gidawat ang gisulti ni Kristo. Ninglakaw man siya. Ninglakaw siya, unya nagbagulpol pa, wala siya ning tuo ba? So mao tong giingon si Kristo, maayo pa ang kamilyo nga molusot sa dagom, ha, sa bangag sa dagom kaysa usa ka adunahan. Kat dili pud tanang adunahan, katorong adunahana, ha? Kay wala man siya ning tuo kay Kristo, kanaa man siya katigayunan, ning talikod man siya, gitalikdan man si Kristo, ug wala man siya niingon, "Oh, sundon nako." Sa balaod din sunod siya. Pero sa utos dagdag ni Kristo nga ibaligya ihatag sa mga kabos, gaya din sa amin, ha? Pag sumusunod kami, supposing 99% sumusunod kami sa batas ni Allah. Isa, itanggi namin, ay maimperno kami. Ha? Isa lang. Pag sabi ng Allah, ha? Magsamba ka kay Allah, ha? Mag-pray ka 5 times a day. Yung bang mga fard, tinuro ng Allah fard, di bang obligatory? Pag isa dyan, ay tatanggian namin, ay impierno kami. Oh. So yun din ang sabi ni Kristo. <laughs> Yung isang bata na nagsunod siya sa batas. Pero sinabi ni Kristo na ibenta ang sayo, ibigay sa mga mahirap. Hindi niya tinanggap, eh, impierno siya.
Apil naman ang mga kuan sa atong thou shall not lie, mga inana, di ba?